Kunin mo baliw ah.
Ayo.
Ini?
Ay, itong pukutan.
Ay, pukutan na ini. Wow. Itong mga nilambatan pala ni tatay sa lambat niya. Ayan oh. Nagtula siya. Lalaki ah.
Ayaw.
Nilambatan.
Ayaw ka na dili.
Ayan oh. Sarap yan.
<laughs> Ayaw na dili.
Ayun pala, naglambat pala siya. Naalala ko.
Ayaw na dili.
Naglambat pala si tatay. Ang ginawa niyang tinula.
Ayaw ka na dili. Naman kami.
Ayan oh.
Samok, samok dili.
Yummy. Tapos, ayan, paparisan natin ng, ang kapares ito mga, mga katropa, mga ano, ah, kamuting kahoy.
Kamu samok. Ayaw kami tamok.
Ayan, ito ng kamuting kahoy natin. Ayan.
Ayaw kami tamok. Ayaw kami tamok.
Yan ang kapartner niyan.
Tunggu, tunggu.
Kamuting kahoy, yan, tinulang isda na nilambatan nila tatay.
Tunggu. Tunggu, kaya. Tunggu.
Ang kulong-kulo na oh. Oh. Ayan. Nilambatan nila yan.
Aduh.